B T S member na si Suga nanghingi ng paumanhin dahil sa kinasangkutang drunk driving incident. Nagresulta sa pagkakasuspinde ng kanyang lisensya at pinagmulta pa si Suga, ang member ng K-pop supergroup na B T S, dahil sa kinasangkutan nitong drunk driving incident. Dahil dito, nag-iwan ng letter sa B T S Weverse page ang rapper kung saan nag-apologize siya sa ARMY o kanilang fans. Ikinuwento rin ni Suga sa nasabing sulat ang nangyari noong gabing nang siya ay nahuli. Ayon sa translation, ginamit niya ang kanyang electric scooter pauwi galing sa isang dinner kung saan siya rin ay napainom. Dahil siya ay nakainom, hindi niya na-realize na ang paggamit ng e-scooter pagkatapos uminom ay labag sa batas. Patuloy pa niya, habang siya raw ay nagpa-park ay natumba siya dahilan upang mapansin siya ng isang police officer at pinag-perform siya ng breath analyzer test at napatunayang siya ay nakainom. Dagdag pa ng B T S member, wala naman daw nasaktan o naapekto ang establishmento dahil sa nangyari. Pero siya pa rin ay nanghihingi ng paumanhin sa kanya naging kapabayaan at nangako mag-iingat at hindi na mangyayari ulit ang insidente.